Lingguhan kung mamili sa palengke si Francie. Dalawang libong piso ang pinagkakasya nito para makabili ng bigas, mga delata, asukal at iba pang pangangailangan sa kanilang bahay.
Sa one week, mahirap. Konti lang.
Si Nanay Leticia naman, isang libo ang budget. Pero napapadaing na rin ito sa pagtaas pa ng mga bilihin sa merkado.
Medyo tumaas yung mga bilihin, gaya ng sardinas. Kaya tuloy gulay na lang, wala nang sahog. <laughs>
Pero mistulang masasagad pa raw ang kanilang budget sa pagpasok ng buwan ng Pebrero. Nakaambak kasing tumaas ang presyo ng animnapu't tatlong produkto ng mga pangunahing bilihin. Kabilang na riyan ang mga delata, tinapay, kandila, baterya, kape at gatas.
Mas lalong mahirap ang mga ano ng mga tao. Tapos paano mag mag-budget. Tsaka kailangan naman itaas nila yung sahod.
Talagang magtitipid na naman po, babanatin nila yung one thousand para magkasya.
Paliwanag ni D T I Secretary Cristina Aldeguer Roque, pitumpu't dalawang porsyento sa dalawang daan at labimpitong basic goods ang walang paggalaw sa presyo. Tanging ang natitirang dalawampu't walong porsyento ng mga produkto lamang ang makakaranas ng nasa limang porsyento na pagtaas mula sa dati nitong presyo. Resulta raw ito ng pagtaas naman ng presyo ng raw materials na binibili ng mga manufacturers.
Actually, itong mga manufacturers na to, they really also understand the plight of the consumers eh. So, gus- nakakaintindi sila. So, we also have um, constant conversations and constant meetings with them.
Nakatakda namang maglabas ng bagong suggested retail price guide ang ahensya sa Pebrero para maabisuhan ang publiko. Jose Robert Inventor, R N G News.